Mga idol, kaso ano to eh, mali yung address ni ma'am. Pero nakiusap naman. Nakiusap naman siya na. Alright! Hanap buhay na naman tayo guys. Kaka-pick up ko lang sa 7-Eleven. Maulan pa, napasubo tuloy tayo. Tara, let's go. Samahan nyo guys mag-deliver ngayong gabi na to. Sana hindi tayo buhusan ng ulan. So yeah, let's go. Pick up time tayo muna. Oh, double book ako guys. Kaso ang hirap dun sa ano, 24 chicken. Parang manam din, awit. <laughs> Tara, let's go. Alright, alright. Magandang gabi sa lahat. Magandang gabi sa inyo mga idol. Sa lahat ng rider na gumagala ngayong gabi na maulan. Magandang gabi sa inyo at tara. Sabay-sabay tayo mag-deliver. Ayun guys, may pick up tayo sa Lapid to eh, lapid. Kaso pambihira ang traffic na yan. Yun no. Oh, yeah, yun. Ipit tayo. Pick up tayo guys ha. Saan ba to? Sa pangatlong booking. Triple book kasi tayo. Sana all. Kaya tara, let's go. Pag maulan, malakas yung booking kasi ayaw bumiyahe yung iba eh. Bihira lang bumibiyahe kasi guys pag ulan. Kasi nga madulas. Yeah. Kaya triple book tayo. Parang panda lang. Dati sa panda ako, triple apat din. Ngayon, triple din. Sus, Mario. Tara guys. Samahan nyo ako pick upin yung pangatlong booking natin para masaya. <laughs> Nandito na tayo sa pangatlong pick up.
Kalye Express. Shout out sa Kalye Express. Baka naman. <laughs> Tatlong booking accepted. Tapos, bilis-bilisan natin para ano tayo abutin ng ulan. Tara guys, let's go! Wow! Yeah, oh. Alright. Nandito na tayo sa drop off natin mga idol. Kaso ano to eh, mali yung address ni ma'am. Kaso na, ipahatid na lang daw. Mabait naman si ma'am eh. Kaya pambasa natin yung bait nila para lagi lang silang mabait. Saka yan, tawagan ko na lang si ma'am kasi dito yung address niya eh. Yun. <clears throat> Tawagan natin si ma'am guys. Sabihin natin na nandito na tayo sa pawala-wala naman yung ulan. Tanggalin natin. Yun. Ma'am, nandito na po ako. Saan ko iwan ma'am? Sa guard na lang? Ah, sige po. Tama ito ma'am, no? Ay, opo, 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 opo. Sige po. <laughs> Sige ma'am, sige po. Alright. Nag-drop na natin guys. Kamali si ma'am ng book. Ng address niya. Kaso mabait tayo eh. Kaya hatid pa rin natin. Ganyan natin ka alaga yung mga customer. <laughs> Kahit medyo may yung iba. Hindi naman lahat. Iba lang. Sila mabait kasi kaya nakakaawa naman. Mahal yung pagkain nila. Kaya yun guys, hinatid ko na lang. And now, let's proceed to the another book. Malapit lang naman, isang kilometro lang din yung layo ng kay ma'am. Kaya pwede na rin.
Alright. Nakatagos din tayo, guys. Sa pilitan. Talo, ubos yung gas ko sa traffic. Grabe ba? Ano? Oh. Buti wala na yung ulan, guys. Kaya pag-deliver tayo na maayos. Sobra naman yung traffic. Alright, alright, alright. Natapos din natin, mga idol. Kaya ayun, uwian na tayo. Hanggang dito na lang. Bukas ulit, mga idol, at sana hindi umulan. Para makapag-deliver tayo ng maayos. Alright. Ingat kayo lagi, mga idol. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin at tayo uuwi na. Alright. Bye-bye. Bye-bye.